So yan, magandang buhay po sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Bakit nga ba naglalagay ng bunot si ka-agri, ano? Si Brother Eric, yan, ano? Lalagay tayo. Yung nakita nyo kanina, tuloy na po tayo sa discussion, ay binabad ko muna. Yan o, babad na babad po yan sa tubig. Hayaan mo siyang maulanan sa weather. Ma-absorb po niya ang natural na tubig ng ulan. Bakit natin lalagyan ng bunot? Yan o. Yan o. <laughs> Talaga mga vlog ni Kuya Eric ay ano, para mga buwang ano, para may sayad. Hinuhukay pa, kalabasa laang. So, sa iba po ito hindi ginagawa. Yan o. Ano ba? Paliwanag ko ng pauli-uli. Bakit pauli-uli yung aking vlog? Sapagkat pauli-uli natin gustong maintindihan ng mga kababayan natin. At ang camera ngayon, medyo nabagyo. Wala tayong tripod pala, sorry. So gaganyan lang natin, no? Alternate. Una po reason, dahil nga dito sa bundok ay medyo problema ang tubig. Yan o, yan o. Alternate lang yan. Minsan gaganyan mo sa kabila. Yan. Huwag niyo pong itataob. Tagilid lang para, para huwag siyang pasukin ng ahas. Yan po ay absorber ng tubig. Napakaganda. Breeding ground yan ng ano. Breeding place yan ng mga bulate. Kaya pag nag-breed yan ng bulate, meron ka ng unlimited source ng abono. Ganun logic po niyan. Hindi ka na magdidilig. Magbi-breed din po dyan ng iba't ibang uring microorganism. Absorb niya yung nutrient, so hindi mag-i-erode, hindi kakalat. At sustainable po ang ating ano, saka natin tatabunan. Pag nabulok din po yan, abono din po yan. Napakaganda po abono ng bunot. Sa susunod natin mga vlog ay paliliwanag natin naman yung coco peat. Napakaganda din po nun. Wala pa po tayo yan. Ang ganda niya, no? Oh. Kalabasa na nilalagyan ng bunot. Sa akin nyo lang po yan mapapanood. At lalagyan na natin ng, ang mixture po naman ito ay one is to one is to one na buhangin at dumi ng tupa. Inag-ag po yan. Hindi talagang baliw na baliw si Kuya Eric sa kanyang kalabasa. Kasi nga po fifteen years ko na itong pangarap. Tatabunan po natin para mounted. Hindi siya flat. Kita nyo. Walang sayang ang tubig dyan, ha. I-absorb siya. Kaya dapat po ay na-absorb din niya ng tubig para hindi ka na masyadong magdidilig. Kaunti lang. Less ang iyong irrigation, less labor. At napakaganda po ng organic dyan kapag ka na-absorb na niyan. Hindi na aalis dyan ang mga microorganism, beneficial microorganism. Yan o.
Sustainable yan dahil minsan ka lang na trabaho, ito, medyo parang baliw talaga ito. Inag-ag na buhangin para mag-loose yung lupa dahil clay po ang lupa namin dito sa bundok. Saka ako tataniman. Hayaan mo siyang mag-ano dyan, mag-mix thoroughly. I-mix yan ng kalikasan through rain, ulan. Yan o. At makikita mo yung ating papakita ko sa inyo yung resulta na mamaya. Huwag kayong aalis. Tapusin niyo po yung video. Papakita ko sa inyo yung initial na resulta. Kaya pauli-uli po yung vlog natin dito. Gusto ko maintindihan natin mga kababayan, yung salitang kabaliwan ay ito yung, ito talaga yung, ito talaga, hindi ito, ito talaga yung taong pauli-uli lang sa kanyang ginagawa. Walang bago, pero nag-expect ng bago. Yung sinabi ng dakilang author. Yan o, yung kalabasa natin sa ilalim ng dragon fruit. Multitask tayo dito. Yan o, kita nyo, yan yung pinakamahina. Ano ngayon? Punta tayo sa pinakamalusog. Ganun talaga muna sa pelikula. Yung pangit muna, pinakikita. Yan o. Oh, kita nyo. Wala pa yata itong two months. Yun, nagsisibula na yung mga kabuti. Oh. Ibig sabihin, yan o. May organic talagang nabuo. Nilalagyan ko po po yan ng dumi ng tupa every week. Yan o. Meron pang kakawate. May paliwanag din tayo kung bakit nilalagyan ng kakwate. At ang mulching natin ay damo. Tinabas na damo. At pinapatay natin itong mga insektong ito ng kamay. Tiyaga-tiyaga. Organic tayo dito kaya nakakatuwa po. Subaybayan yung mga vlog at matututo kayo sa, kung mahilig kayo sa organic, mag-subscribe po kayo at <laughs> yan po yung ating nililinya, you know. Napaka-imposible na po niyan dito sa bundok. Pero through technology, sinasabi ko sa inyo, gagawa kayo ng bago, may maaasahan kang bago. Yan o. Ito ay hindi makasapaos dahil sa taba. May kasama po yung upo, upo at kalabasa. Ito yung update ay makalipas ang bagyo. Okay, ito na bagyo pa. You know. Sa organic talaga po may pag-asa. Yan o. Napakaganda. Mag-aabono po ako ngayon ng dumi ng tupa. Basta weekly po nag-aabono ako. Abangan nyo itong pangarap kong makaabot ng isang tricycle na kalabasa dito sa bundok. So bye-bye nyo lang po ating vlog. At sana natutunan niyo po ang halaga ng bunot. At kasama na nga ang mga organic matter na ating pong pinagsisikapan niya, no? Pag-itan niya ng mga dragon fruit. Oh, hindi pa ito tapos. Ang ginagawa ko po dyan, Iminimix ko muna yung lupa, buhangin at dumi ng tupa. Ibubulwas yung kanina, tapos papatasan ng bunot at saka itatabon po uli. Yun lang po, babay na at baka mapahaba. Maraming nasusuya <laughs> kapag mahaba. Yun oh, ang ganda na oh. Ito napakaliit lang. Ito, one, two, three, four, five. Ah, six meters ito. six meters o seven meters by wala pang eighty. Wala pang eighty meters. seven meters by eighty meters. Yun oh. Imo-model po natin dito ang model squash at itong dragon fruit na isang linya. Bye bye and God bless. Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo nagkakaisa ang lahing Pilipino. Bye bye muna po. At ako'y mag-aabuno naman.